Ang tatalakayin natin ngayon ay inilaan para sa mga nagsisimula pa lang sa mobile sound system. Kung balak mong makipagsapalaran sa mundo ng pagmamay-ari ng sound system, mahalagang maging matiyaga, magtiwala sa iyong sarili, at maiangat na pag-isipan at pagmasdan kung nasisiyahan ka sa pag-unlad ng iyong sound system. Mula sa aking personal na karanasan, maaaring dumating ang panahon na minamaliit ng iba ang iyong mga pagsisikap na maaaring makaapekto ng husto sa iyong mga damdamin. Gayunpaman, sa halip na talikuran ang iyong pangarap, mas mabuting iparamdam mo sa kanila na may mararating din ang paghihirap mo. Pagdating sa mga kagamitan tulad ng speaker, amplifier, mixer, at iba pa. Kung malaki ang budget mo para sa sound system mo, piliin mo ang alam mong hindi madaling masira para hindi ka magsisi sa huli. Kung hindi ito kaya ng iyong budget, maaari mong unti-untiin makuha ang mga ito ng may paisa-isa hanggang sa mabuo mo ang iyong system. Tulad ng ginawa ko, nagsimula ako sa isang speaker at ginamit ko ang lumang amplifier na mayroon ako sa bahay. At nang makaipon ulit ako, nag-upgrade ako ito. In-upgrade ko ito. Inulit ko ang cycle na ito ng paulit-ulit hanggang sa nakabuo ako ng mini sound system. Ang mga nagsisimula pa lamang sa kanilang paglalakbay bilang may-ari ng sound system ay dapat magkaroon ng tiwala sa sarili upang makamit mo ang iyong pangarap. Hanggang dito na ulit ang ating video. Abang na lang next video about sa experience ko sa pagbuo ng sound system. So, peace!